Ah, ayan na, kuya. Oh. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. <laughs> Ano? Bye. Ayas, nakakapunta ka na ulit, ah.
Ah, pinakain mo yung mga tinutulan ko kahapon.
<laughs> Ba, inutos lang.
May utang ako sa isang sandaan.
Oh, magbabayad ka na.
O, ito.
Oo nga.
Ah.
Ba, hindi pa. Pre, magpapa-challenge ako sa kanya eh. O, pag nanalo siya, pag nanalo siya, sa kanya na ito sandaan ko. Pero pag natalo, wala na, wala na, wala na ako utang ah. O, paniniwala ka ba na mas malaki yung sandi, ano, sandaan kaysa sandibo?
Sige, ano pa challenge yan?
Ba. So, ayun, mga idol, good morning. Ah, mas ganda ng araw ngayon ba? Ah, huwag ka na sanang umulan. O kaya ito, matulog pa yung isa ah. <laughs> Ay. Na, ala ko si Cutie. <laughs> Nyaw nyaw. Good morning.
Oh, ano ma? Good morning.
Robin Padilla pala yung ginugupitan mo eh, kuya eh.
Opo.
<laughs> Oo nga. Na, na, wala mong trabaho, boy.
Wala, linggo yan yun.
Ah, pahinga. Si kuya, si Cute gising na.
Ah. Ah, hindi pa napunta rito eh.
Eh, hindi ba?
Hindi pa nahingi ng kape. Opo.
<laughs>
Idol Mac, ang inaano ko, ba, ba nagtampo yun?
Bakit?
Yung tulad kahapon, di ba?
Oo nga, yung <laughs> pinakain ko yung mga, ano, yung ulam sa aso. <laughs>
Hindi, eh, ba't nagtatampo siya? Bumawi lang naman ako.
Oo nga. Eh ako, nautusan mo lang naman ako. Ako, ako bumawi para sa iyo, yun. <laughs>
Ano naman, ang dami naman natin gupit, di ba?
Ah, kaya nga.
Eh, kahapon nga pala, tumawag, gabi na.
Ano sabi?
Galit na galit kay J R.
Eh.
May pa dinala pa daw si Jack.
<laughs> Ikaw naman talaga, may gusto nun eh. <laughs> Ano kaya? Ah! Ayan na, kuya. Oh. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. <laughs>
Ay, ka lang ha.
Ano? Bye. Ayas, nakakapunta ka na ulit, ah. <laughs>
Oh, pinakain mo yung mga tinutulan ko kahapon.
Ba, inutos lang nang gusto gumante. Ah, maraming ginugupitan ka mo, kaya hindi siya nakaganti sa'yo.
Kung ako pa ang ano eh, kung ako pa, kung wala pang tilang ginugupitan ko, totoo lang eh, kahit si Jackson, papakain kita.
<laughs>
Kaya ano, mainit.
Papakain ka na din. Ah, ayan na, nakakahingi na naman. Nakakahingi.
Nakita mo, <laughs> inaayutan pa eh.
<laughs>
Ah, kuya, may pa-challenge nga ako sa'yo, kaya pa-challenge.
Ah, may challenge-challenge pa eh.
Di ba may utang ako? Di ba may utang ako sa'yo sandaan?
Oh, magbabayad ka na.
O, ito.
Oo nga.
Ah,
Ba, hindi pa, kuya.
ba, tinatakaw ka, <laughs> tinatakaw ka.
Ba, may pa-challenge nga ako. Pre, magpapa-challenge ako sa kanya eh.
Ah, paano yun?
Oh.
Paano mananalo siya?
Oo, pag nanalo siya, pag nanalo siya, sa kanya na ito sandaan ko.
Pero pag natalo, wala na, wala na, wala na ako utang ha.
Oh.
Oh.
Parang lugi ka doon, kuya.
Oh, sige, ganito na lang. Oh, sige, anong pa-challenge yan?
Oh. Kaya, di ba ito, may sandaan ako. Oh, oh. Paniniwala ka ba na mas malaki yung sandi, ano, sandaan kaysa sanlibo?
Ba, mas malaki yun.
Ayos to, ha? Isang daan yan, mas malaki pa sa isang libo. Siyempre, mas malaki isang libo.
Oo nga. Kaya nga, ewan ko dito.
Oh.
Ah, ano, pre.
Ayos, ano yan, pre?
<laughs> Ito ah, magpapa-challenge.
Anong challenge?
Kuya, sigurado ka na.
Mas ma- ayan, natin mo.
Kuya, sigurado ka na, mas malaki yung sanlibo ha. Pre ha, oh, sigurado.
Oo naman, siyempre.
Yung ano daw, yung isang daan daw, mas malaki sa isang libo, sabi nito ah.
Ba, ano yun? Siyempre, mas malaki isang libo.
<laughs> Oo nga, eh, pustahan niya yung dalawa kasi babayaran ng utang to pag nanalo si Kuya Toklits.
<laughs> Tawag na na.
Pag nanalo siya, wala na siyang utang.
Oh, ayos yun.
Hindi, ano, sigurado nga kayo, mas malaki ang ano, sanda, ano, isang libo kaysa sandaan ko ha.
<laughs>
Sigurado kayong tatlo ha.
Ba, si Kuya Toklits ang kalaban mo, eh, bakit pati kami isasama mo?
Ano, kuya, sigurado ka.
Angas mo, ha?
Uh, si Kuya tanongin mo.
Kuya, ganito lang, ganito lang ha.
Oh, sige.
Pag nanalo ka, ibabayad ko sa ito ha. O,
Oh.
Ayun, yun, malinaw, malinaw, malinaw.
usapan na. Usapan na.
Oo naman.
Kuya, pag natalo ka,
Oh, sige.
Wala ka na utang.
wala na ako utang.
<laughs> Ba, mas malaki isang libo
Sigurado, panalo ka dyan.
Oo ba,
<laughs> Mas malaki isang
yun.
siyempre.
libo eh.
Ano?
Ewan ko ba naman dito, eh.
Oo nga.
Oh, ito na, papaano ko ha. Oh, ito na, oh. Oh, ayan, isang libo.
Nasaan?
Oh. Oh, ayan na,
<laughs>
Bakit?
oh.
Ba, oo nga, mas malaki isang daan. <laughs>
Panalo na ako, oh.
Eh, eh, peke yan, eh.
Oo nga, peke yun eh.
Malaki sa akin.
Pa, kuya, may isang libo ka.
Wala yan, kuya.
Ah, may isang libo.
Wala.
Ah, wala isang libo.
Oh, wala, oh, wala ah.
Oo.
Oh, wala, oh, walang wala, walang mapakita isang libo. Panalo na ako, bahala ka, kuya.
Ah, nada.
Idol, bakit meron ka rin ba isang libo yan?
Wala, wala ako isang libo.
Ba, wala din ako isang libo niya, kuya.
Ikaw, hindi ah.
Ikaw, saan meron ka?
Wala, wala ako niyan.
Oh, ah.
Ah.
Wala ako.
Oh, ang usapan, kuya.
Ako, hindi natin mapapatunayan na malaki isang libo.
Kuya, ang usapan, oh, mas malaki isang daan ko kaysa isang libo, ah. Oh, panalo ako, ah. Wala na ako utang sa'yo, kuya.
Ah, ang
Ah. Wala na ako utang.
Nadali ka doon ako ito.
galing. Ang talino, ang talino.
Ano naman
Wala ka ba talaga isang libo dyan?
Wala.
Wala din ako, kuya. Ito, isang libo.
Tino, ay, isang libo, ang liit.
Talo ka na. Tatala ka ni cute, ah.
Ay, sa'yo na yan.
Talo ka na.
Ano na? Wala, kinusota ba? Isang libo to eh. Ang talino.
Mas malaki nga. Mas malaki nga isang daan na isang libo.
Ang liit nito eh.
Ang kulit ni cute ba?
Nawala na agad. Wala.
Wala na.